So kakain muna kami ni Mahal na Reyna dito, mga kainags, ano? Pampano, ma?
Pampanot.
Pampanot? <laughs> Bumira. Marunong ka na rin bumira, Mahal na Reyna.
Winter, summer, or fall.
Spring,
Tuloy ang buhay sa Canada.
Yeah, magandang araw, magandang gabi sa inyo, mga kainags, no, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no. Uy, dito tayo sasakay, ma. Oh, tinitingnan niya rin yung sakyan niya. Malengke tayo ngayon, pero may pupuntahan muna tayo. At syempre, kasama na naman natin si Mahal na Reyna. Pasensya na kahit medyo ngongo ang aking pananalita ngayong araw na ito, mga kainags, ano. Yan. Si Mahal na Reyna. Yan. Ang inyong hinahanap. Diba? Ah, kita nyo naman, mga kainags, ano? Talagang pang fall. Fall na ang aming kasuotan ngayon, ano? Kasi nga although nakatirik si Haring Araw, eh medyo syempre malamig na. Yung simoy ng hangin ay talagang may halo ng konting lamig, ano? At saka kung napapansin nyo uli, may sipon kami. Dalawa. So nabang ubot sipon yan. Pero yung sa akin naman, yung sipon ko naman, mga kainags, ano, hindi malala, hindi ganun kalala, hindi ako nahirapan. Kumbaga parang nakakahinga naman ako, awa ng Panginoon, ano. Pero sila Mahal na rin, ano, nung mga nakaraang araw, talagang grabe yung sipon nila, ano. Parang hindi nakahinga pag nakatulog. Pero ako naman, may sipon ako pero hindi ako hirap sa pagtulog. Nakakahinga naman ako through my nose. Yan, nostril. Nostril ba ang tawag dun sa butas ng ilong? So alis muna kami, mga kainags, si Mahal na Reyna. Anong oras na ba nako? Mag-alas 5 na, no? Kasi naglinis pa ng bahay si Mahal na Reyna. Ang dami pang ginawa. Isang araw lang ang day off niyan, kaya nako, yung isang araw na day off niya yun, grabe. Talagang trabaho sa bahay, linis ng bahay, luto. Mamaya pag uwi namin, magluluto pa yan. Nako. Maraming maraming salamat sa iyo, Mahal na Reyna.
Hindi na ako magluluto, pagod na ako.
Talagang pagod ka na. Oo nga, napagod ka na eh. Bale, pansit ka kayo mamaya.
Tara na.
Ayaw mo pansit?
Sabi ko nga hindi na ako magluluto.
Order na lang tayo ng pansit. Ha? Bili na lang tayo sa ano.
Umorder ka.
Bili na lang kami ng pansit, mga.
Pansit Canton, bumili ka.
Noodles? Hindi. Yung ano, bili tayo sa ano, Manila Grill.
Tara na, tara na. Manila Grill ko bumili.
O sige. So traffic na naman tayo, mga kainags, ano. Rush hour na naman kasi. Kung nakapansin nyo hanggang doon sa dulo yan, no. Doon sa dulo, no. Ayan, no. Traffic. Ah, hanggang dyan, mga kainags, oh. Kasi rush hour ngayon, ano, maraming uwian sa mga trabaho, kaya ganyan, no. Haba hanggang dito. Nagkakasiksikan, nagkakasabay-sabay. Ay, ngayon lang naman yan. May mga oras na ganyan. Yan, so papapicture daw, mga kainags, ano, picture daw sabi ni Mahal na Reyna. Ah, ha?
Hindi, tapos na. Tapos na, tara na.
Ba't ba tuwing ibablog ko eh, sabi mo tapos na? Hindi pa tapos eh.
Tapos na.
Halika na.
Vlog mo na naman.
Paano yung pa-picture mo sa akin eh? Nahalata ako na. Mukhang proud na proud ka sa akin ngayon, ma. Proud na proud ka na asawa mo si Inags, ah. Nah. <laughs> <laughs> Ay, hira naman. Oh. Ay, ayos. Yan, so tara. So, nandito uli kami sa Costco mga kainags, ano, kasi si...
Amoy gas.
Oo nga, no? Ay, hindi, yun, oh. May gas doon eh. Yan, amoy gas. Ay, hindi, ay, gasolina yun, oh. Gasolina, no?
Oo nga.
Kaya amoy gas. Nagmaraming mga nagpapagasolina sa Costco ngayon. So, nandito uli kami sa Costco mga kainags, ano, dahil merong gustong tingnan si Mahal na Reyna rito sa Costco. At ako rin, meron din akong gustong tingnan dito. At meron din akong gustong bawiin, ano, kasi gusto kong bumawi. Nung nakaraan pumunta tayo dito mga kainags, hindi tayo nakadali ng pagkain. So ngayon, ang rest back natin.
Kumain muna tayo dyan. Nagugutom ako.
Ngayon tayo re-rest back ng mga libreng pagkain. Kala nila, walang rest back. Kasi nung nakaraan pumunta ako dito, ma, yung sinasabi nila na baka meron tayong issue sa bahay, di ko alam eh, sabi nila eh.
Anong issue?
Kasi hindi ako nag-vlog sa loob ng bahay at hindi kita nakasama ng ilang araw kasi may pasok ka eh. So, nag-comment sila, baka daw baka merong issue sa bahay. Mula daw kasi nung dumating ka sa bahay, baka daw nag-away tayo. 'Di ba? So, hindi po kami nag-away, no? Ayun na nga. So, hindi ako nakakain dito. Ngayon, ako re-rest back ng pagkain dito. Libre. Pero kung bibili tayo, bibili pa tayong pagkain dyan, ma. O tara, kakain tayo dito.
Nagugutom ako.
Mas mura mga pagkain dito, tsaka masasarap mga kainin, ano. Tawid muna kami ni Mahal na Reyna. Let's go, ma. Tawid tayo. Papatawa rin tayo dyan. Tawid tayo. Yan. Tawid tayo.
Oo, nagugutom ako.
Tawid tayo. <laughs> Yan. Let's go, let's go. Tama-tama. Nagugutom na ako. Let's go, ma. Yan, si Mahal na Reyna nakakita ng ano, mga Levi's na ano, mga kainags, ano, fit sa kanya, no. Tapos ito, may nakita ako dito mga kainags, no, pang winter, oh. Oh, chamba tayo rito, ayan, oh. Maganda, ano kasi ito, eh, no. Pang winter, naka-design to pang winter, pantalon. Yan, tapos ito, 100% polyester to yung labas, ano. Lalampas-lampas lang yung malamig na hangin diyan sa winter. Yan, size natin, ano. So dalawa yung binili ko mga kainags, oh. Ayan, oh, kasi yung loob nito, warm yung loob niyan, eh, ayan, oh, warm. Yan, sakto. May pang ano na tayo. May susuotin na tayo sa winter. Si Mahal na Reyna, ayun, oh. Kasi yung mga sinusuot ko lang dito na pang winter, yung lagos lang, yung lumalagos yung lamig. Kaya nagsusuot pa ako ng warmer. Eh ngayon, pag sinuot ko yan, hindi ko na kailangan magsuot pa ng doble. Hindi na ako magsuot ng warmer. Yan na lang, isang piraso na lang, di ba? Para ano na, hindi na masyadong maraming ano, hindi na mabigat sa paglalakad natin pag naglakad tayo sa ano, sa winter, di ba? Pangkontra na sa lamig yan, ayan, oh. Ano lang siya, $30 isa. Bali $60 dalawa. Tapos sabi ni Mahal na Reyna, wag na raw muna akong kumuha ng mga libreng pagkain dito. Kasi daw lagi na lang pinapakita ko sa inyo na tumitira ako lagi ng libreng pagkain dito pag pumupunta ako sa Costco. Order na lang daw kami sa labas. Ma. <laughs> Kaya natatakam ako, nilalampas-lampasan ko lang yung mga libreng pagkain. Nahiya na rin daw si Mahal na Reyna. Sabi niya, gawin ko na lang daw pagka hindi ko siya kasama. Yan, pwede kong gawin, pumitik, o hindi, tumikim ng mga libreng pagkain dito. Pero hindi ko mapigilan yung ano ko talaga mga kainags, ano?
Hello.
That's unsalted and this one's the salted.
Unsalted this one?
Yes.
Yes, this is perfect for me. Thank you. Yan, mga kainags, ano? Mani. Gusto ko to. Tabi muna tayo. Yeah, no worries. Tabi muna tayo. Nakakasagabal tayo rito. Nang dahil sa libreng mani. Nagkanda traffic-traffic na. <laughs> Ang bihira. Habulin natin si Mahal na Reyna kasi sabi ko sa kanya hindi na ako kukuha ng mga libreng pagkain eh. Nahiya raw siya eh. Lagi ko na lang daw ginagawa to pag pumupunta ang Costco. Mano? Mga kumuha ako ng mani eh. Hindi ko na ano eh. Nasarapan ako eh oh. Gusto mo? Kuha ka na. Huwag ka na mahiya. Ayos. Kuha pa ako. Gusto mo dagdagan ko pa? Wag na. Ayos to oh.
Wala naman, hindi ko naman kilala to.
Sarap. Pampawi ng gutom. Ngayon wala nang mga nakapila dun sa mga libreng pagkain mga kainags ano. Talagang ano na, wala. Kaya pwedeng pwede natin puntahan lahat. Tikman ko naman, nandito na ako eh. Ma, tikman ko na yung mga libreng pagkain dito ha. O sige, kuha tayo. Meron tayong ano kay Mahal na Reyna eh. Hindi naman kita papakita sa camera pag kukuha ako ng libreng pagkain. Sandali lang ha. O, bigyan kita. Gusto mo rin? O sige. O, pakihawak muna to para hindi ako mahirapan. Sandali lang. Para mga kainags, samahan niyo ako sa ating pananamantala sa mga libreng pagkain dito. Yan. Dito tayo. <laughs> Ang bihira naman. <laughs> Hello.
Hello there.
Thank you.
You're welcome.
Yan, karne to mga kainags, oh. Ayos, karne. O, di ba? Mukhang ano to, mukhang tosino mga kainags, oh. Teka lang ha. Kakainin ko lang mga kainags, sandali lang ha. Sandali lang. Dito tayo para hindi kita. Ay. Tosino nga. Tosino nga mga kainags. Masarap. Sarap mga kainags. Kuha pa tayo para kay ano, kay Mahal na Reyna naman. Ikot tayo para hindi tayo mahalata. Doon meron doon, oh. Yun, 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 yun. Thank you. Yan, dito tayo. Ayos mga kainags, ano. Bigyan natin si Mahal na Reyna. Alis na tayo rito. Nahalata na ako rito. Baka sabihin nila may kalbong mapagsamantala rito mga kainags na tumitira ng mga libreng pagkain. <laughs> Ang hira. Ma! Ma, oh. Oh, tikman mo to. Kinuha ko yun para sa'yo. Pasta, tikman mo. Sarap yan. Oh. Sarap yan. <laughs> Nahiya pa tong bruha na to. Ano, masarap? Kuha pa kita. Ha? Ah, sige. Okay na. Ano ba nakuha mo dyan? <laughs> Ah, ayaw-ayaw ko pa. Sabi mo kanina, wag akong kukuha ng mga libreng pagkain, ha. Tapos utos-utusan mo rin pala ako. Pambihira ka. <laughs> Ang bango ng chicken, mga kainags, oh. Grabe. Ano, kahit na nakasilyado siya, no? Naamoy mo talaga yung bango niya. Grabe. Oh, ganda, oh. Ganda talaga ng panahon, mga kainags, ano? Si Mahal na Reyna nandun. Alam niyo naman, mabilis tayo maglakad, mga kainags, ano? <laughs> Si Mahal na Reyna iwan. So, nakasalubong na ba kayo, mga kainags, nung ano, nung sasakyan na walang daylight yung unahan? Parang hirap, no? Akala mo kasi minsan, walang sasakyan dumarating. Magugulat ka na lang, mayroong parating, no? Kasi yung mga sasakyan nila, walang ilaw. Pagka kahit na ganitong maliwanag pa, hindi pa madilim ang ano natin. Dapat kasi merong ilaw yung mga sasakyan, mga kainags. Yung tinatawag na daylight. Yan, daylight. Kahit na may araw, naka-daylight pa rin para yung makakasalubong mo, eh, makikitang parating ka. So yung nakasalubong kasi namin kanina, eh, walang ilaw yung ano, nagulat na lang ako, muntik ko na mabunggo. Ang bihira. Pero dapat, 'di ba, alam ko bawal yun, mga kainags, ano? Yung walang daylight yung ano, yung sasakyan, 'di ba? Anyway, ingat-ingat lang sa pagdadrive. Si Mahal na Reyna, oh, napakaganda talaga, oh. 2 buwan na lang, mga kainags, ano? 2 buwan na lang ang hihintayin natin at ako'y magbabakasyon na sa Pilipinas. Yan. So tara, kuha muna tayo nito. Oh. Kuha. Sana'y makuha natin, ano? Hindi mahirap yung ano, no? Gulong. Kasi minsan yung gulong nito mahirap, ano eh, maingay. Mahirap itulak. Kaya mukhang okay naman to, mukhang okay. Kasi minsan maingay, hirap itulak, nakakainis. Lalo pag marami ka nang nabili, nako, ingay-ingay, tapos ang hirap itulak. Ah, mukhang okay naman to. Doon muna tayo. O, tara. Sundan muna natin si Mahal na Reyna. Bibili muna kami ng ano, pang ano para sa sipon, yung candy para sa sipon. Para may natapon pang asukal doon, ah. <laughs> Tara, ma. Ayos. Nako, pag naglamig na naman, mga kainags, ano, eh, hindi nyo na naman makikita ang aking bunbunan. Sigurado lagi may takip yan. <laughs> Kasi kailangan natin lagyan ng takip yung bunbunan ko kasi sisipunin tayo, mga kainags, ano. Tsaka syempre malamig na. Kaya ngayon pa lang eh, tinatakpan-takpan ko na yan. Mahirap na, mga kainags, ano. Kaya madalas eh, siguro makikita nyo na lang ako hindi nakatakip ang aking ulo pag nasa loob ng bahay. Pero pag nasa labas tayo ng bahay, nako sigurado, may takip na yung bunbunan ko. Mamimiss nyo yung bunbunan ko, mga kainags, ano. Yan. Pwede naman pala maghubad dito ng sombrero kasi warm naman ang panahon dito. Warm naman ang klima rito pala. Dito sa loob ng superstore. Yan. So ito yung binili namin. Masarap kasi ito pag may sipon, mga kainags, ano. Kinukutkot pag medyo makati-kati ang lalamunan. Pag may plema-plema ng konti. Yan, tsaka pagka nasa Pilipinas na tayo, mga kainags, ano, doon sa may San Jose Occidental, Mindoro. Ang unang-una kong, ang isa sa mga Tutuparin ko, pipilitin ko matupad, ay makita ang Harabas. Ang Team Harabas ni Jeff Guansing, mga kainags, ano, ang ating idol. Yan. Kapi, ano lang, isang lugar lang naman kami. Madalas sila pumunta doon sa may San Jose, ano, sa bayan ng San Jose. So sana makita natin sila pagkaloob sana ng taas. Yan, gusto ko muna maghanap ng luya, mga kainags, ano, kasi masarap magluto ng ano, maglaga ng salabat mamaya. Yan o, luya. Kuha tayo marami. Makakatulong yan sa sipon natin. Salabat na mainit, gumuguhit sa lalamunan. Yan. Ayan o. Tuwing umuwi ako ng bahay, na ano ako, na-excite ako kasi naghihintay yung dalawa nating aso ron eh, no? Para bang tuwing pagkagaling ko sa trabaho or lumabas man ako ng bahay, talagang ano, parang gustong gusto ko umuwi kasi makikita ko yung dalawa nating alagang aso, no? Nakakatawa kasi nakakatanggal ng stress. So kakain muna kami ni Mahal na Reyna dito, mga kainags, ano, ng aming paboritong Bon Bue. Yan. So ito lang bibili, usually ito lang bibili namin eh. Tubig lang, ano.
Tsaka isda.
Isda. Ako nga pala, magpapaksiw si Mahal na Reyna, mga kainags. Paksiw na masarap magpaksiw to eh. Pampano, ma?
Pampanot.
Pampanot? <laughs> Bumira. Marunong ka na rin bumira, Mahal na Reyna. <laughs>
Talaga naman na, pampanot.
Pompano? Pompano, hindi pompanot. <laughs>
Pampanot nga para sa'yo.
Ay, hira. Nako, ito na, mga kainags, oh.
Thank you.
Yes, thank you too. Sarap. Sesame?
Oh, yeah, sure.
Sesame balls. Yan. Tsaka order tayo ng sesame balls, mga kainags, ayun, oh. Yan, sesame balls. Sarap to, paborito natin, mga kainags, oh. Sarap, no? Sarap. Sarap na sabaw naman, no? Si Mahal na Reyna kasi gusto magpaksiw. Ito, ang laking pampano nito, ma, oh. Grabe yung pampano nito. Tingnan niyo, mga kainags, yun, eh. Kamay ko, oh. Grabe, no? Naka-sale pa, no? Ayan, kuha ka na, dalawa. Dalawa.
Kasya ba yung dalawa?
Ha? Oo naman. Oh.
Mahal.
Dalawang piraso. Okay lang yan, mahal. Mahal naman kita eh.
Ako naman magbabayad.
Eh, syempre okay lang yun.
Boy ko.
Nagmamahalan tayong dalawa.
Opo.
<laughs> Okay, huwag na.
Ah, magbibigay ko.
Bibili ako nga. Sabi ko, bibili akong pansit eh. Wala na. Gabi na eh. Busog na ako. Grabe, parang nakakalungkot na, no? Dati alas 7, gumagala pa tayo eh, no? Tapos ngayon eh, alas 7, eh, uwi na tayo ng bahay kasi madilim na.
Nakakatamad nang lumabas kasi madilim na, no? Hindi katulad dati. 7 o'clock, 8 o'clock. Maano pa, maliwanag pa, no? Kaya pagkatapos namin mag-grocery dati ni Mahal na Reyna, gumagala pa kami niyan. Punta pa kami muna sa Winners, tingin-tingin, window shopping. Eh ngayon, 7 o'clock, uwi na.
Yan.
<laughs> Ma, ano oras na dyan? Lalo kang gumaganda, ma. Ayan, so ito yung oras na natin ngayon, mga kainags, ano?
7-1.
7:15 o 7:16 na, no? Ayan, madilim na, no? Yan, so home time na tayo mga kainags, ano, dito sa bahay, no? At kukunin na ni Mahal na Reyna yung ating mga
Wala bang paper bag dito?
paper bag.
Is na extra?
Extra, hindi ko alam eh. Tingnan mo dyan.
Hindi ko ito na ngayon.
Ayan. Kukunin ko na dito sa, ano, papahinga muna ako sandali.
Buksan mo muna yung gate.
Kasi nga, bubuksan ko muna yung gate mga kainags, sandali lang. Saya! Saya!
Ay, isa mo na yung buksan mo yung
<laughs> Andito pala si Saya, si Mahal na Reyna.
ay, yung ko.
Si Mahal na Reyna. <laughs> Hello baby girl! Hello baby girl! Hello baby girl! Sino ba naman ang hindi matutuwa niyan mga kainags? So, nako, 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 nakakatawa. Hello, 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 hello. Hello, hello. Nasaan si Kuya Sayon? Nasaan si Kuya Sayon? Nasaan si Kuya Sayon, ha? Nasaan si Kuya Sayon? <laughs> Nakakatuwa. Nasaan si Kuya Sayon, ha? <laughs> Nakakatuwa mga kainags sa'yo, no? Nakakatuwa, ano, yung may aso talaga, ano? Especially mga tuta, nakakatuwa eh. Para mga bata talaga, ano? <laughs> Ewan ko, ba't nahihilig ako ngayon talaga sa ano? Sobrang hilig ko ngayon sa mga aso, no? Siguro malalaki na yung mga anak natin, ano? Tsaka ganun talaga siguro pagka tumatanda na mga kainags, ano?
Damit ko, oh, nakaano na doon.
<laughs> Hello, hello, Sayon. Hello, Sayon. Yan. <laughs> Sayon, mga kainags, oh. Ayos. Ah, hello, mga gaganda. Hello, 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 hello. Halika, Sayon, gagala ko muna to. Gagala ko to muna si Sayon, mga kainags, no? So, pasusuotin ko lang siya nito kasi gabi na eh. Yan, para makita kami habang naglalakad pag madilim. So, yan mga kainags, ano. Tinanggal ko sa leeg ni Sayon kasi maluwag eh. Nalalaglag eh. Ayan, oh, kung walang pampailaw na ganyan, hindi nyo mahalata si Sayon eh, no? Pag madilim. Yan. So, ito yung ating nilalakaran ngayon mga kainags, oh. Madilim na, no? Kung di dahil sa ilaw na yan, maliwanag. Yan. So, madilim na mga kainags, oh. Yan, kahit na pagod na pagod na tayo mga kainags, eh, kailangan magkaroon pa rin talaga tayo ng oras para sa mga alaga nating aso, no? Yan, oh. Yan, so na-adjust ko na yung pailaw ni ano mga kainags, oh, ni Sayon, ano. Sakto na sa kanyang ano, sa kanyang leeg. Yan, binawasan ko na. So pag naglakad kami, nandiyan na sa leeg niya nakalagay, oh. Cute, no? Oh. <laughs> Ayos. Oh, diba? <laughs> Saya. Saya. <laughs> Takbuhan yung dalawa ron, eh. Uy, ma, sino naglaro nitong ano? Lato-lato, sino naglaro? Ikaw?
Ikaw.
Ba't mo ganyan naman ang pagkakalapag mo? Ha? <laughs> Huwag naman ganyan, pambihira ka naman eh. Ganun mo. Bihira naman to. Yan, kain tayo mga kainags, ano.
Sino ba naglapag niyan? Ikaw yan eh.
Eh, ikaw naglaro niyan eh. Bihira ka.
Eh, lumapag ng ganyan.
Pag ilalapag mo, huwag pa ganun, oh. Para hindi ano. Bihira naman to si Mahal na Reyna, oh. Ito yung binili natin chicken kanina sa Costco mga kainags, ano? Ininit uli ni Mahal na Reyna. Parang pinag-crispy niya. Nako, ang sarap. Grabe, sarap mga kainags, oh. Sarap, kain tayo mga kainags, oh. Ha? Parang kakain lang natin kanina, kain na naman ngayon, oh. Sarap kasi ng pagkain mga kainags, eh. So mga kainags, ano, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. At maraming maraming salamat sa pagsama. Kita ulit tayo mamaya sa susunod na vlog. Hanggang sa muli.